Kung ganito, alin ang tahanan ng demonyo? Iglesia Katolika. Sino nagsabi? Sila Juan Trinidad, sina Cardinal Gibbons. Sino nagtuturo ng aral ng demonyo? Iglesia Katolika. Ano ang aral ng demonyo? Bawal na mag-asawa.
Mga kapatid, ang narinig ninyo ay boses ni Felix Manalo. O baka ngayon lang ninyo narinig itong boses sa founder ng Iglesia ni Cristo kay Manalo. Si Felix Manalo yon. Noon pa, imagine, grabe na ang pagpalaganap ng kasinungalingan. Ang tahanan ng demonyo ay Katoliko daw. Sino ang nagsabi? Sila si Father Juan Trinidad, sila si Cardinal Gibbons sa mga aklat Katoliko. Imagine, daming napaniwala ni Mister Felix Manalo na kardinal mismo ng simbahang Katoliko nagpatunay na ang Katoliko'y tahanan ng demonyo. At dahil diyan, daming mga inosenteng Katoliko ang natangay sa peking sekta ni Manalo. Tatalakayin natin ito. Samahan niyo ko. Kasinungalingan, pag palaging inulit-ulit ay magmukha talagang katotohanan para sa ating mga kapatid na kulang ang kaalaman. Ang pagkadaya ay maranasan sa iba't ibang paraan. Pero napakasakit pag madaya tayo sa pananampalataya dahil nanganib pati ang ating kaluluwa. Viva Cristo Rey! Pro Deo et Ecclesia! Kumusta?
Kung ganito, alin ang tahanan ng demonyo?
Ah.
Iglesia Katolika. Sino nagsabi? Sila Juan Trinidad, sina Cardinal Gibbons.
Oh, iyon. Maniniwala ba kayo sa founder ng Iglesia ni Cristong si Felix Manalo? Noon pa man. Kaya iyon talaga ang propaganda ng mga ministro ni Felix Manalo laban sa simbahang Katoliko. Sila si Cardinal Gibbons, si Father Juan Trinidad, nagsabi daw na ang simbahang Katoliko ay tahanan ng demonyo. Oh. Ganon ang pag-uusig sa iglesyang sumulpot lang dito sa Pilipinas noong nineteen fourteen. Ito ang tatalakayin natin uh, dahil ako ang uh, pinag-atasan ngayon, mga uh, kapatid, sa uh, punto por punto, tatalakayin natin ito ngayon, no? Pero kung uh, kapasok si Doctor Bulyeser, dahil inimbita natin si Doctor Bulyeser, okay din. Uh, pakinggan natin si Doctor Bulyeser. Okay. Ito na. Oo.
Kristo, Miyerkules talaga yon. Pero dahil Huwebes na yun, gabi na yon, considered daw na Huwebes. Pero ang counting talaga ng unang araw ng kanyang pagkamatay, Miyerkules.
One day.
<laughs> Oh, sa uh, Biyernes.
<laughs>
Biyernes, nag-jump.
Oh, kaya nga, ah,
Na, na nalito ako dun sa paliwanag niya na namatay ng Miyerkules, pero dahil dahil ano na, alas sais na daw yun, hapon na, considered na Huwebes, pero ang counting ng kanyang kamatayan ay ay Biyernes.
Biyernes.
Hanip, hanip na, na paliwanag yun.
Ayan na.
Paano nangyari yun?
<laughs>
Ang dami niyang first day, umabot sa Biyernes ang first day pa rin.
Umabot yung first day niya eh, sa Biyernes, Miyerkules pinatay, pero ang pinakaunang araw, Biyernes. Kaya tama pa rin
Oo.
Nakakatakot.
na Linggo ang pagkabuhay. <laughs>
<laughs> Ayan na nga.
Nakakatakot, walang walang alam, oh, walang alam sa kultura ng mga Hudyo during that time. Wala wala, delikado talaga, napaka ano.
Hindi nga dapat, hindi nga daw dapat paniwalaan yung nag-record ng Bible, si Eli Soriano lang.
Oo, si ano, si, uh, si
Sabi nga gapon ng Angel, eh, kay Cleopas lang yan. <laughs> Kay Cleopas lang yan.
Oh, sa, sa sarili niya lang yan.
<laughs>
Para sa sarili niya lang yan. Ano ba sarili?
Oo.
Kausap niya si Kristo mismo. Hindi pa sa sarili niya. Tsaka, tsaka, ah, ang, ang sabi pa niya nung, nung, nung una simula, sabi niya, tutol ako sa ginawa ni Michael Babia na kinontra si Cleopas. Mali yung ginawa ni Michael Babia.
<laughs> Isa din pala siya.
Oh, mali yung ginawa ni Michael Babia na kinontra si, si Cleopas.
Bro,
Oh.
paki-co-host si ano, Brother Wendell.
Andiyan na ba, Wendell?
Ah, nandiyan na siya,
Okay.
Andyan, andyan na.
ah, nandiyan na.
Oh. So, y- yun ang nangyari. Sabi niya, ano, ah, ang sabi niya, mali ginawa ni Babia na kinontra si Cleopas. So, sabi niya, tap, mamaya-maya konti, tinanong ko siya, an, an, ang anong, anong sinabi ni, ni, ano, ni, ni Larry? Ay, huwag niyong paniwalaan si Cleopas.
<laughs>
<laughs> Huwag kaniwala si Cleopas. Eh di, dalawa na ng Babia. Dalawa na sila, si Soriano tama, si Cleopas yung mali.
Sabi, sabi, sabi niya, sinasabi lang niya, sinasabi lang niya ni Cleopas ayon sa kanyang pananaw sa sarili niya. <laughs>
Para lang sa sarili niya, para sa kanya lang yan. O, tamo? So, yun ang, nang, yun ang nangyari. Yun ang nangyari. So, tapos sabi niya, walang apostol na nagsabi na Biyernes namatay. Nilabas ko yung John nineteen thirty-one.
Oo.
Friday, ayaw pa rin tanggapin. Basahin mo sa King James Version. O, nakalagay sa King James, preparation day. O, hindi pala Biyernes eh.
<laughs>
Uy, eh ano yung preparation day? Nagsasya ko daw na chat G P T.
Yung
Ano ang preparation day ayon sa Biblia? Ang sagot, Biyernes. Sabi niya, huwag kang magtanong sa chat G P T. Ano ka ba naman? Saan ako magtanong?
Yung preparation yung preparation day nga hindi niya alam ibig sabihin.
Hindi niya sa kanya, preparation day, Miyerkules.
Miyerkules.
Hanapan ko siya ng ebidensya. Sige, bukas ka dyan. Google, Yahoo, Bing, ano pa? G P T, Meta A I, saan ka mo tatanong? Tanong ka sa kahit sinong kaninong A I. Tanungin mo yan. Kung, kung anong, ang, ano ang preparation din sa Biblia. Kung may lalabas bang Miyerkules, ayaw niya magtanong. Ah, hindi ako naniniwala sa mga ganyan. O sige, bye, ano pa niniwalaan mo? Biblia lang. O sige, Biblia. Labas Biblia na nakalagay. Wednesday talaga.
Miyerkules, wala.
Sabi niya, wala akong translation na ganyan eh. O ba't ka naniniwala? Wala ka na palang nabasa. O tinanong ko si ano.
Sa pa paano ta paano naging best preacher ngayon si Bro Eli daw, best preacher.
The most sensible preacher at all time.
Sense ano, sensitive sensi
Rajando,
Yes, Brother Wendell, welcome and good evening.
nasa, nasa linya si Doktor uh, uh, Doktor Bulyiser.
<chuckles> Yes.
Yes, uh, na- na-welcome namin si Doctor Rene Buliser at kami naghahanap pa ng mga katanungan dito.
Yes.
Okay, next na katanungan na aking ibibigay kay Doctor Rene Buliser, ito ay galing kay tagadagadagadagadagadang Jesus Pardilla. Ay, hindi, pa- para kay Romer pala to. Hello, tanong ko lang, hanggang uh, ilang saling lahi ang epekto ng mga anting-anting ng mga tiyuhin? Salamat. Brother Romer, makasayo to, Brother Romer. Brother Romer? Nawala si Romer. Hindi mo na ibigay kay Brother Wendell. Brother Wendell?
Yes, uh, ano yung tanong, uh, Brother?
Uh, ilang saling lahi ang ang epekto ng mga anting-anting ng aming tiyuhin?
Dahil uh, ang anting-anting ay idolatry yan ayon sa uh, Catechism of the Catholic Church twenty-one sixteen, twenty-one seventeen.
Salamat.
Dahil idolatry yan, ang idolat idolatry, malinaw na binanggit yan sa Exodo Kapitulo twenty, versikulo tres hanggang singko, na ikaapat hanggang ikaanim na salinlahi. So, yon ang tinatawag na temporal punishment sa intergenerational uh, intergenerational spirit, no? So, uh, ikaapat hanggang ikaanim na salinlahi. Pero yung mga live-in, yung mga di kasal sa pare, yung kasal sa civil, uh, delikado yan. Dahil sa Deuteronomio thirty-two dos hanggang ikasampung salinlahi. Balik sa inyo.
Okay, next.
Brother Wendell, may tanong dito kay Kat Holes. Sabi niya, Brother John Ray, next ko po sana na tanong tungkol po sa pamahiin dahil ginagamit din po ito ng mga ibang sekta. Sabi, kung kontra daw po ang Katoliko sa mga pamahiin, bakit hanggang ngayon meron pa rin daw, Bro Wendell?
Okay, ito ang sagot din. Kung sa mga Ibang sikta, para sa kanila, ligtas na sila. Pero bakit may mga pastor pa sa ibang sikta na nagsasabing ligtas na pero nahuli sa mga pulis? Di ba? Uh, ligtas na daw pero may mga nahuli sa pulis. Dahil meron ngang pastor na uh, nahuli kaugnay sa drugs. Oh. So, ganon din. Uh, kahit ipinagbabawal yan sa simbahang Katoliko, ay maraming mga kapatid natin na kaanib simbahang Katoliko, hindi alam talaga. Ang akala nila'y okay na. Kaya Hosea chapter four verse six, my people are destroyed for lack of knowledge.
For lack of knowledge.
Di ba? So, kaya nga, ito ang dahilan kung bakit ipinalaganap natin sa social media ang ating uh, katisismo. Dahil kadalasan na ginagamit na argumento, no, lalo na sa mga nasa simbahang Katoliko na naniniwala sa mga superstitious beliefs, ang, ang kanilang argumento, wala namang mawala pag maniwala tayo nito. Ayan ha, walang mawala pag maniniwala tayo. Mali po. Bakit? Sa Catechism of the Catholic Church twenty-one thirty-eight, superstition is a total departure of the worship that we give to the true God. So, nawala sa atin ang Diyos. Sa pamanhiin lang. Kaya, ito ang dahilan na patuloy ang ating katisismo sa mga kapatid natin mga Katoliko para ipalaganap ano ang turo ng simbahang Katoliko.
To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt am I. I am Catholic, I am alive.